Para sa two thousand pesos. Let's go! Ang Kuloloy versus ang Rogelio.
Sa araw nga pala ito mga kasaka ay magpapatanim na nga po pala kami dito sa inaarkila namin palayan. At eto nga, umagang umaga pa yan, dito na po yung mga kapwa natin mga manggagawang magsasaka para magtanim na po ngayon dito. Kaninang madaling araw pa sana nila tataniman to, pero sabi ko kasi baka pwedeng may araw na tayo magsimulang magtanim kasi magpapalaro tayo ng pabilisan magtanim ng may paatras at paabante. At ayun, pumayag naman sila. At papremyo nga natin dito, ito mataginting din ng mga libo-libo para na rin pampatanggal pagod at sakit sa bewang nila at mga likod. At syempre bago natin simulan yun, eh, bumili nga po pala muna ako ng tinapay para panglaman ng tiyan nila para may lakas rin sila sa laro mamaya. At syempre nakasanayan na rin yan na dapat kung nasa poder mo o kung may mga pinapatrabaho ka, dapat alagaan mo talaga. At sabi-sabi nga ng mga matatanda na dapat busog rin yung mga magtatanim ng palay o kahit ano man yung itatanim para daw busog rin yung pananim o mas bubunga din ng gusto ang tanim kasi di daw gutom yung nagtatanim. Palihi kumbaga, yun yung tawag dito sa amin. Pero gayon pa man, may paniniwala man o wala, mas importante pa rin talaga na asikasuhin natin yung mga tumulong o yung kapwa natin lalo sa pagkain. Kasi kung fiesta nga, nakakapagpakain tayo sa mga di natin kilalang mga tao di tumutulong sa'yo. Paano pa kaya yung tumulong sa mga trabaho mo? Kasi taong palayan na din talaga ako simula pa nung kinder pa ako hanggang sa paunti-unting nakapagtapos sa kolehiyo, palayan at pagsasaka na talaga yung kinakabuhay ng pamilya ko. Kaya samot-saring mga amo na rin talaga nakakasalamuha ko na bilang lang din talaga sa daliri yung masasabi kong tao ka pa rin talagang itrato. Kasi kadalasan talaga porket sinasahuran ka or trabahador ka nila, pagkain, ni tubig, di ka talaga asikasuhin yan o pagbibigyan. Mga bagay na madalas ko talagang naranasan na ayoko ring iparanas sa mga tao kong nakakasama o nakakatuwang lalo dito sa sakahan. Kasi di po talaga biro magsaka, init at ulan, haharapin mo talaga dito para lang sa pamilya mo. Kaya saludo po ako palagi sa mga kapwa nating mga manggagawang magsasaka. Wala pong balak kong mandidato ha. Hangad ko lang po kasi talaga na sana balang araw makatulong po ako sa inyo at sa mas marami pa.
Kahit mahirap minsan ang buhay, isipin niya ng paraan ng Diyos para mas lalo kang tumibay. Huwag mawala ng pag-asa, di ka nag-iisa. Madilim na ulap kanyang hahawiin, maririnig rin ang panalangin.
So ngayon mga kasaka, dahil tapos na silang magtanim, kaya ngayon sisimulan na natin yung pampawala ng pagod nila. So magbibigay tayo nga ng libo-libong papremyo para sa kanila.
At hanggang dito na lang po muna mga kasaka. Bukas abangan nyo po kung sino-sino yung makakatanggap ng libo-libo nating mga papremyo para sa kanila. Magpapalaro tayo dito ng pabilisang magtanim, paatras at paabante. Kaya abangan nyo.
Ito sa mo sa kuan.
Oh, astilan.
Pira, senyor.
Ala, lapit na!
Pira, senyor.
Huwag mong pilitin, gustuhin ka ng iba. Piliin mo kung saan ka masaya. Tandaan mong mas masarap pa rin ang mabuhay nang walang panghuhusga. Ituloy lang kung ano ang mga nasimulan. Huwag mong hayaang ika'y diktahan. Sarili patibayin ng Panginoon lang ang may karapatan.